Sa karagdagan pa nating pag-uulat, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Pumalo sa may 30,000 mga magsasaka sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao ang apektado sa El Niño phenomenon. Ayon pa kay Cabinet Secretary at Bangsamoro Government Spokesperson na si Mohd Asnin Pendatun, sa isang press briefing, mayroong 12,947 mga magsasaka ang apektado sa Special Geographic Area or SGA, sinundan ng Maguindanao del Norte na may bilang na 6,293 at ang Maguindanao del Sur 5,983. Sinabi ni Pendatun na bukod sa mga tulong na iniabot ng Bangsamoro Government, mayroon ding cash for work para sa mga magsasaka. Sa tanong ng mga reporters kung magkano ba ang danyo sa agrikultura at livestock sa SGA, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, hindi ito nasagot ni Pendatun. Samantala, nanawagan naman si Mindanao State University Maguindanao Chancellor na si Bai Hijira Sinsuat Makalandong Limbona sa mga taga-media outlet, lalo't yaong diretsahang bumanggit sa kanyang pangalan at gumamit pa ng logo ng Mindanao State University Maguindanao na may artikulo pang isinangkot ang kanyang pangalan. Kaugnay ito sa kinasasangkutan ng kanyang asawang dating Maguindanao Provincial Board Member na si Asnawi Jojo Limbona na attempted murder. Kinundina ng mga taga-MSU Maguindanao ang paggamit ng kanilang logo. Kasunod din ang panawagan ng mga taga-MSU Maguindanao na pairalin ang isang responsible journalism. We call for responsible journalism, panawagan ng mga taga Mindanao State University Maguindanao. Willie Ramos, roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.